Good morning once again. It's a wonderful day today. So ngayon, maaga tayo ngayon at punta tayo sa farm kung saan at inaaga natin magbibigay ng patuka dahil nakikita natin na parang gumaganda yung performance nila pag maaga tayo nagbibigay ng patuka. So ganun pa rin yung sistema natin, no? Trunk ng saging na tinatadtad natin. Maaga na piniprepare natin ng maagang maga kasi hindi biro yung pagtatadtad. Hindi mabilis na ginagawa yung pagtatadtad dahil delikado sa kamay, no? Pero pag meron na tayong machine, so mabilis na. So ito lang yung ano pa, no? Mahirap sa ganitong ano, wala pa tayong gamit. So tara na at pasok na tayo. So ngayon, no, bago-bago, siyempre, check attendance tayo. Malayo tayo, hindi natin hawak yung magdamag na buhay nila. So check muna natin ng attendance. So nakikita natin, nandiyan na sila sa harap, no? Yan. So enter. Ayan, no? Ito na yung mga ano natin, mga alaga nating mga Muscovy duck, no? So pasok tayo. Ito yung aking farm. So sukat nito, kabuuan nito ay nasa ano, nasa 1,000 square meter, no? So maliit lang. Nag-uumpisa tayo sa maliit, no? Pero ang goal natin ay mapalaki, no? Itong ating farm. So nakalabas na yung mga ano, yung mga maliliit. So nandiyan na sila sa labas, oh, nakalabas na naman, no? Aga nila lumabas. So ito naka-imbak yung kanilang pagkain. Yan. So check attendance natin. Ito naman yung ating mga kambing. So pinapabayaan ko lang to, no? Ayan. So super, no? Lima ito yung ating mga barako, no? Pinaghalo-halo ko na, hindi na sila nag-aaway. So kumusta naman dito? Yan yung ating Rhode Island, no?
Dito naman tayo sa Black Australorp, no? So ayan, okay naman at wala na talaga silang pagkain, no? Ubos na ubos. So gagawa tayo ng pagkain ngayon. Ayan. Ayan. So kunin natin itong isang timba dahil hinahati natin sa dalawa. Yung isang timba ay iba yung hinahalo natin, breeder feeds, no? Kung isa naman ay para sa mga Muscovy duck na ito. So ano lang, no, yung darak lang yung hinahalo natin. So tara na at i-prepare natin yung i-prepare natin yung, so ito yung ano, ito yung sinasabi ko, no? Nahati natin. Medyo mas marami yung sa Muscovy duck. Iwan lang tayo ng konti dito para sa ating mga breeder, no? Hindi natin ganong nilalagyan ng marami. So ganon, nilalagyan natin ng darak, no? Ito naman yung sinasabi nila na tahop. Ayan. So isang tahop lang dito. Dito naman sa breeder, ay dito naman sa mga Muscovy duck. So dinamihan natin dahil yan, so dalawa. Ngayon, ito naman yung breeder feeds natin, no? Nahalo natin tong breeder feeds sa ano, sa mga breeder natin, isang takal din. Ayan. So inahaluan ko rin yun para sa mga pato, para kahit papano mayroon silang ano, ito. Ganito lang karami. Ayan. So ngayon, imimix na natin, no? Ganito lang ang ginagawa ko. So araw-araw na ito, no? Araw-araw, isa sa umaga, isa sa hapon. So ganun lang yung ano. So sa trabaho na ito, no? Pag mainipin ka, so hindi mo magagawa, no? Dahil mag-i-expect ka kagad ng pera, kita, no? So sa ganitong hanap buhay, wala kang ano, wala pang kita dito, no? So tanging Ano lang dito, no, ay makakapaggawa pa tayo ng pagkain, no, sa pagkainan. Although may kita naman, pero napupunta lang lahat sa patuka, no? Hindi pa natin masasabi na may kita kasi yung kukolekta natin ng mga itlog, so binibenta natin by 3 by 3, no? Binibenta natin bilang table egg, no? Yun rin yung binabalik natin na binibili natin ng patuka sa kanila. No? Bibili tayo ng patuka para sa kanila. So, yung pagbinta natin, ito, namimix na natin to. So, ito naman yung imimix natin. So, ganito lang, no? Kailangan natin magsipag dahil basta pumasok ka sa larangan ng ito, nai-stress ka kung wala makain yung mga alaga mo dahil nakakaawa sila. Pag dumarating ka dito sa farm, no, ay nandyan na sila, lumalapit kaagad sila. Kakwak. Ayan. So, yan, medyo ano na, no, nasisik na natin to. So, ito yung binibigay natin sa mga pandang at saka yung mga Muscovy duck. So, ayan. Dati-dati, itong kambing ko kumakain ng ganito, no? Pero nung hinahaluan ko nitong taho, so parang hindi niya nagugustuhan. Ito lang, sinisure natin na mamimix ng maigi. Dahil siyempre, konting feeds lang nilalagay natin, isang takal. So tara na at bigyan na tayo ng pagkain. Inuna muna natin yung ano, yung mga breeder natin, no? Yung mga nangingitlog. Unahin muna natin silang bibigyan. So wala pa tayong itlog, no, kahit isa. Ayan. Nagwawala na yung mga kabila, no. Ayan. Tutok kita. O, ganun po sila kalakas kumain. So, bibigyan na naman tayo nito mamayang hapon. Tayo sa bala.
Ito, hindi nila naubos yung kinakain nila. Tinutukan mo yung kamay ko. So ganito lang, no? Umaga at saka hapon. Subukan mo rin ganito, no? Dahil siyempre, nag-i-enjoy ka rin pag mga alaga mo, kagaya nito, no? Oh, ayan, oh, ayan. So, ito yung BPR, itong dalawa. Pero ito naman, ang problema, yung isa na yan ay tumigil ang itlog. So, dito naman tayo sa Rhode Island. Gugutom na rin yung ating mga ano, mga, tingnan mo, oh, talagang gutom na gutom na sila. Pero saka na lang sila. Unahin muna natin to. Ito yung Rhode Island, no? So talagang mababait na mga manok itong Rhode Island, no? Yan, gugutom na rin sila. Ayan. Ako ini mga manok, ah. Ganyan po sila kalakas kumain. Maaga tayo kumain, ay magbibigay sa kanila ng pagkain kasi mayroon pa tayong project na iba, no? Babakod kami para gawing taniman ng gulay. Ayan, so last na bibigyan natin yung Black Australorp natin. No? Oh, hello, good morning. So, naubusan na rin ng tubig, oh. Oh. Wala na. So, lalagay tayo ng tubig mamaya bago tayo uuwi. Okay, kumain na kayo. Ito.
Ayan, bumaba na. Oh, may itlog na oh. Pailayin ko. Ito oh, may itlog na oh. Ayan. Akwa. So maaga pa nga nangitlog na yung isa, no. Sige. So nilalagyan ko rin to dahil minsan ay tumutuka sila dito. Nakakakuha na tayo ng tatatlo dito. So nag-uumpisa na rin sila nangingitlog tong Black Australorp, no. So matagal-tagal bago nagbigay sa atin ng itlog to. Pero okay naman, no. Meron na tayong isang itlog ngayon. So ngayon, no, sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update patungkol sa ating pag-ventures ng farm na ina-upload. So ito po yung ating mga alaga, nakikita po ninyo, no. So ito yung Black Australorp kung saan at ang ganda nilang pagmasdan. So nakaka-enjoy. So basta makikita mo na malulusog sila, okay naman at kumikita naman. Pero ang sinasabi ko na kita nila ay yun yung binabalik ko na binibili ng kanilang patuka. At ang pinaka ano dito, benefits dito, yung pambili natin ng patuka. So nasasama yung ating mga alaga na Muscovy duck. So yun na yung pinakatubo natin pag lumaki lahat itong mga Muscovy duck dahil kasalukuyan tayong nagpo-produce, no? Marami na sila. Kasalukuyang dumadami at may dalawa na nang naglilimlim. So yung pito na yan, kasalukuyan rin nangingitlog. So pag napisa lahat yung mga nangingitlog na yan at yung naglilimlim na yan, so siguro halos ano na, no? Masasabi natin daan na. Yun yung kailangan natin na ang machine na pang chopper, no? Dahil hindi na natin kakayanin magtatadtad ng ganun karaming pinapakain. So good morning po, good morning. Maraming salamat po sa mga share ninyo at saka subscribe ninyo, no? Malaking tulong po sa ating pag-aalaga at sa ating channel. Happy farming. Teka na.